Yes, good afternoon everyone. Welcome back to my channel. At sa araw na ito, araw ng Huwebes, December 16, bibisitahin natin ang Aguinaldo Shrine sa may Kawit. Samahan niyo ko sa biyaheng ito. At this point of time, tinawid na po natin ang tulay dito sa may Centennial Road, tulay ng Bacau. Time check is now 5:10 in the afternoon. Maliwanag na hapon. At most probably, makarating tayo doon sa ating destination after 15 minutes. So, ang travel time natin ay madali lang dahil malapit lang po ang lokasyon ng ating pupuntahan sa araw na ito. Baybayin po natin itong Centennial Road and then pagdating natin doon sa may gasoline station, kakaliwa tayo doon sa may Noveleta and Rosario Diversion Road. And then labas natin ay Magdiwang Highway. So sa ngayon, nandito na tayo sa Noveleta, Rosario Diversion Road. Dito sa kaliwa ko ay ang Jordan Subdivision. Shout out to Jaden Cruz and Gino Pineda. Hi guys! Destination natin ngayon again sa Aguinaldo Shrine sa may Kawit. At panoorin po natin ang mga Christmas decor o yung pailaw nila sa shrine na ito. Alam niyo po, as trivia, ang Aguinaldo Shrine ay constructed ito way back 1845. 1845. So kung makikita po natin gaano nakatagal ang shrine na ito. But ang original design nito talaga ay hindi itong nakikita natin na kasalukuyan. Ang original bahay na ito, ang original na hugis o materials na ginagamit ay gamit nito ang mga nipa type. Then it was just constructed again year 1920s, gamit na nito ang mga kahoy na matitibay. So, excited na ako muli na mabisita ang Aguinaldo Shrine. Most probably, I think almost 2 years kong hindi napuntahan ang lugar na ito dahil nga sa pandemic, and ito na muli ako nakabalik sa lugar na ito. Okay, so ilang sandali na lang, marating na natin ang Aguinaldo Shrine.
Andito na tayo guys. At tayo po ay papasok na sa parking lot. Hahanap lang po tayo kung saan tayo makaparking. Habang tayo ay nandito, ipapark muna natin itong sasakyan natin. At ipakita ko sa inyo ang kabuuan ng paligid ng Aguinaldo Shrine habang hinihintay natin na magdilim para tunghayan ang pailaw dito sa shrine. Okay, so bago man natin tunghayan yung mga magandang pailaw dito sa paligid ng Aguinaldo Shrine, nais ko magbahagi sa inyo ng aralin patungkol sa Kapaskuhan. Kung kayo po ay makabisita dito sa Aguinaldo Shrine, doon sa pinakaibabaw ng tuktok, I mean doon sa pinakabalkonahin niya, at doon sa pinakaibabaw, doon sa may bubong, mayroong tatlong K na nakalagay doon, nakaukit na tatlong K. So dito ko kukunin ang lesson natin sa Sa vlog na ito, ang katotohanan ng Kapaskuhan. Alam niyo po kung bakit talaga mayroong Kapaskuhan? Una, dahil mayroon tayong kasalanan. At yung kasalanan na yan ay naghahatid sa atin ng kamatayan. At dahil dyan, kailangan natin ng kaligtasan. So, the reality of Christmas is the birth of Jesus Christ, because Christ wants to save us from our sins and He wants us to save from the wrath of hell. Sabi sa Romans 6:23, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life." So ang katotohanan ng Kapaskuhan ay dahil sa ating kasalanan. At dahil sa kasalanan na mayroon tayo, tayo ay nagkaroon ng kapahamakan o kamatayan doon sa impyerno. Ngunit ang pag-ibig ng Panginoong Diyos ay napakabuti sa atin na kung saan ipinadala niya kanyang bugtong na anak nang sa ganon, tayo na nagkaroon ng kasalanan ay magkaroon ng kaligtasan sa pamamagitan niya. So tanda natin mga kaibigan, in celebrating Christmas, huwag po natin kaligtaan ang ibig sabihin ng tunay na Kapaskuhan. Ito ay kaligtasan sa bawat tao na nagkasala, at ang tunay at ang tamang paraan lang po na para tayo magkaroon ng kaligtasan ay makukuha lang po natin yan sa pamamagitan kay Kristo Jesus. Sabi nga sa Ephesians 2:8, "For we are saved by grace through faith, not of our works, lest we boast." So hindi sa pamamagitan ng sarili nating gawa, kundi sa pamamagitan ng gawa ng ating Panginoong Diyos at nagkaroon tayo ng kaligtasan. Okay? So tandaan natin, sa Paskong ito, kailangan natin magkaroon ng tamang relasyon sa ating Panginoon. So yun lang po ang ating aral sa gabing ito. Tandaan natin ang tatlong K. Meron tayong kasalanan, at dahil sa kasalanan, nagkaroon tayo ng kapahamakan sa impyerno o kamatayan, ngunit nagkaroon tayo ng kaligtasan. At yung kaligtasan na yan ay nagmumula sa ating Panginoong Diyos na si Kristo Jesus. Alright. So, dito ko na tatapusin ang vlog. Then right after this vlog, I mean right after this lesson, mapapanood nyo na po ang pailaw dito sa paligid ng Aguinaldo Shrine. Alright? Enjoy life. Ride ko to. Ride mo to. Enjoy every day. God bless.